Malaking kasinungalingan yung sinasabi nilang bawal ka magpuyat. Tuwing natutulog po tayo, nagre-release tayo ng tinatawag na GABA. Yan yung nagpaparelax sa katawan natin at naglilinis sa utak natin. Pag mas malinis ang utak, mas tumatalino tayo kasi mas lumalakas po yung connectivity ng mga nerve cells. Sobrang importante po ng tulog. Yung tipong 3 weeks ka nang walang kain, okay lang. Pero yung 11 days na wala kang tulog, delikado na ang kalusugan mo. Malaking kasinungalingan po yung sinasabi nilang bawal ka magpuyat. Actually, pwede po tayo magpuyat, lalo na kung ikaw ay nocturnal. Sila yung mas active sa gabi, mas creative sila sa gabi, at hindi talaga sila makatulog kahit alas 2 na ng madaling araw. Genetic po ito, namamana ito, at hindi po ito isang klase ng bad habit. Okay lang din magpuyat, basta 7 to 9 hours yung sleep mo araw-araw, consistent lagi yung oras ng tulog mo. Kunwari alas 2 ka natulog ngayon, so dapat bukas alas 2 ka pa rin matutulog. At consistent dapat yung oras ng gising mo. Kung nagising ka ng 9 a.m. today, dapat kinabukasan 9 a.m. pa rin yung gising mo. Pero kung ikaw ay nagpupuyat, tapos kailangan mo pala gumising ng maaga, asahan mong babagsak ang resistensya ng katawan mo at pwede kang madagdagan ng stress sa katawan. So kung may kakilala ka na lagi nagpupuyat sa maling tao, tag mo sila sa video na to.